Good morning mga kalapatids. Andyan po sa taas ang ating mga kalapate. Ah, nakalipad na pala sila. Ayun na pala. Bali, dalawa lang ang nasa ibabaw pala. Ito yung lima lumilipad. Hindi ko alam kung kasama dyan yung dalawang breeder natin. Si Grizzle at si Norman, kung kasama nila. Kasi ito si Sol dito nandito eh. Ah, kasama nga yata nila. Wala si Dagi eh. Aray ko. Yan sila oh, nalipad. Nasa kaya si Dagi? Ako'y nahihilo na ha, kaiikot nyo ha. Nasalbahin nyo ako ha. <laughs> Oh, ayan na sila oh. Oh. Ito yung isa, si, hindi ko alam kung si Grisel ba to, si Salty, ayan oh. Oh, yan ang ginagawa mo dyan, ba't nagsosolo ka? Sino pa yung nandiyan na iba, ha? Dalawa ba kayo dyan o isa lang? Ayan yung ating ano, pito kasi sila eh. Yung dalawa kasi tuluyan nang nawala. Yung isang pares na dalawa. Isang pares na dalawa. Tama ba yun? <laughs> Ang layo na narating nila oh. Andun sa ano. Ayan, pabalik. Oh, ayan. Sama-sama. Kasama pala nila yung tatay eh. Oh, yung tatay ni Norm, nila Gris, ni ano? Tatay nila Salty. Ayun oh. Nangunguna. Ito oh, si Norman. Oh. Oh, ayun oh. Ayun si Norman. Nagsosolo sa paglipad si Norman eh. Oh, ayun si Norman oh. Oh, oh, oh. <laughs> Oh, ito yung mga ano, mga young bird natin. Ayun si Norman, nagsosolo sa paglipad. Oh, ayan na oh. Sumama na.
Ayan, ayan sila oh. Ayan. Baba na, baba! Ayan, bumaba na din. Ayun pa isa oh. Sino kaya to? Si Mia? Oh, ayan sila oh. Ayan sila sa itaas. Ang nakikita. Hindi ko sila nakikita kasi gamit natin yung mahaba nating tripod. Ayan, nandyan sila sa bubong. Nagsibabaan na. Akala ko kanina pag akyat ko, nandyan sila sa bubong. Yung pala lumilipad sila. Ayan o, may mga grupo na naman na nagro-ronda. Ayan. Si Dagi, hindi ko alam kung nasaan. Kahapon pa nawawala. Ito naman si Norman. Yung tatay nila. Ayan, si Norman, oh. Oh, ayan. Smile. Norman, smile. Anong nangyari sa tuka mo? Parang salbahe ka ba? Hindi. Ay, hindi. Ayan o, may aeroplano, kulay puti. Ayan po, ang mga kalapati natin nasa ibabaw. Hindi ko sila makita ng maayos dahil nandito ako sa baba. Ito po ako, ayan o. Ayan ako, hello. <laughs> Ayan yung mga kalapati natin sa ibabaw ng bubong. Ayan. Ayan sila. Ayan sila lahat. Pati yung mga breeder natin, nandiyan yung dalawa. Si Grisel at si Norman ay nandyan din sa ibabaw. Dati hindi sila nakakakit dyan dahil may mga tape ang pakpak nila. So, tinanggalan na natin sila ng ng tape. So, ayan po ang ating mga kalapate. Nandyan sila, oh, sa ibabaw. Baba kayo, kain! Baba na, dali. Tumuka na kayo ng mga patuka niyo dito sa ibaba. Dali na, baba na. Baba na! Mga pogi, mga maganda, baba na kayo dyan. Ayan. Hindi makita. Oh, ano nangyari dito? Sino kaya naglagay nitong ating pambira? Oh, tingnan nyo, oh, may nakialam ng ating paano yan napunta dyan? Tao gumawa niyan eh. Ilalagay doon, hindi man na maarawan ba? Pambira.
Ay, naglagay dun sa ibabaw. Ito. Itong solar panel natin, inilagay ba naman dun sa ibabaw? Kaya gitna dyan eh. Ay, naglagay niyan dyan sa ibabaw. May nakakakit ba dito? Yan po, hindi ko nakikita yung ating mga alaga. Basta nakalayo lang yung tripod. Nakaangat yung tripod natin at pinagmamasdan ng camera ang ating mga alagang ibon dito sa ibabaw ng bubong. Ang laki na aeroplano, oh. Oh, laki, oh. Philippine Airlines. Babalik ka rin, babalik, babalik ka rin. <laughs> Oh, ayan, ang ating mga kalapate nasa ibabaw. Ayan sila. Tingnan na rin natin yung ating isang solar panel dyan sa ibabaw. Tingnan natin kung maayos ang lagay. Kasi nung umulan po kasi, ang lakas-lakas, yung pangalawang pag-ulan ng Mayo, ay ang lakas-lakas. Kaya itong solar panel natin bumaksak dito. Kasi nung una, nandito yan sa ano, nandito yan sa ibabaw. Yan. Tapos, pagkait natin ngayong umaga, nandito, nakalagay dito sa ibabaw. Hindi ko alam kung sino naglagay. Pakialaman ba naman ng ganun? Ano, maarawan yun nasa... Grabe naman. O, ayan na guys. Eh, mag-ano na tayo, tatapusin na natin ang pagbibideo sa kanila at mag 8 minutes na ang ating video. O, kayo dyan, baba na kayo at magsituka na ng inyong mga patuka. Kabibili ko lang kahapon. O, bye-bye na po. Shout out po kay Inay Morley. Bye-bye, mga ano, mga kalapatids. Bye-bye na kayo dyan. O, ayan yung kanilang mga kulungan, no? Ito yung mga tubig nila. O, ayan, kahapon kalilinis ko lang yan. Pero ayan, madumi na naman. Ang dami nila eh. Ang dami kasi nila. Yung bahay dito na ginagawa, malapit nang matapos. O, ayan, ayan sila. O, ayun, oh, may ibon do, may kalapating lumilipad. Sana si Dagi yon para makabalik na. Andiyan ba si Dagi? Ha? Ba't kulang kayo? Kulang kayo na isa. Nung isang araw, kompleto na kayo 7. Natanggap na natin na wala na yung dalawa. 7 kayo ka ng isang araw. Tapos kahapon, naging 6 na lang kayo. Nasaan kaya si Dagi? Hanapin niyo si Dagi, pauwiin niyo si Dagi, ha?